Magandang araw muli sa inyo mga kapatid. Magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. At ito po yung ating bibigyan po ng pag-aaral. Ano? Pansinin po natin ang ganitong uh, title, ano? Patnubay ng Espiritu Santo. Ito po ay kinuha ko po sa isang uh, nag-comment po sa atin at bibigyan po natin ito ng paglilinaw. So basahin po natin dito kay John Philip Abellada. No? Ang sinasabi niya sa kanyang comment, ating ililinaw lang po ito, no? Uh, kaibigan John, kung kapatid man kita sa pananampalataya, mailinaw po natin ito para sa iyo at sa lahat po na nakikinig dito sa ating channel. Basahin po natin. Yung mga nagpapasakop sa kautusan ni Moises, move on na tayo. Hilingin natin sa Diyos na patnubayan tayo ng Banal na Espiritu para makalaya sa kautusan. Galatia five eighteen. Alam niyo po, dito sa inyong komento, naiintindihan ba ninyo ang inyong sinasabi? Unang-una po, wala po tayo sa kautusan ni Moises. Bakit tayo mag-move on? Tanungin niyo po ang inyong sarili. Ako ba ay nasa kautusan ni Moises? O halimbawa na lang, ika'y sumusunod sa kautusan ni Moises, pero hindi ka Israelita, no? Malabo po mangyari yon dahil ang kautusan talaga ay nasa mga angkan ni Israel. Malinaw po yan. Hindi ka naman Israel, hindi ka naman Hudyo. Tayo po ay hindi mga Hudyo na tinatawag na mga Hentil na hindi kumikilala do sa tunay na Diyos. At ngayon, ang kagandahan, may nagpaliwanag para tayo makakilala doon sa tunay na Diyos. O, di ba? Ngayon, sa ganitong mga tanong ninyo para ipinapalaganap mo sa buong mundo, lalong-lalo na sa tayong mga Pilipino, bakit ho tayo uh, mag-move on sa kautusan ni Moises? Di ba't napakalinaw? Hindi tayo nasasakop ng kautusan ni Moises. Pero ang kagandahan, kung gumaganap ka naman ng kautusan na sinasabi doon, huwag kang papatay, eh di ba't nakakasunod ka nga sa Diyos? Kasi yun ang gusto ng Diyos, huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, huwag kang magsisinungaling, huwag kang mag-iimbot, huwag kang mangangalunya, igalang mo ang iyong ama at ina, huwag kang sasamba sa mga Diyos-Diyusan, igalang mo ang Diyos, ang kanyang pangalan, o di ba? Magkaroon ka ng panahon sa Kanya. Eh di ba't yan nasasakop sa buong kautusan? Di ba? Kung iyan ay naibigay sa Israel, tapos sasabihin pa ninyo na ganito, napatnubayan tayo ng Banal na Espiritu para makalaya sa kautusan. Ay tingnan po ninyo, may dalawang klase ang kautusan, sa kautusan ni Moises at sa kautusan ni Kristo. Ngayon, saan ka magpapasakop? Sa kautusan ni Moises? Unang-una tayo mga Pilipino, bakit tayo magpapasakop doon? Hindi naman talaga tayo sakop ng kautusan ni Moises. Narito po tayo. Kung wala kang pagkakilala pa, kung hindi ka nasa ilalim ng kautusan ni Moises, kung ikaw ay Hudyo, no? Kung ikaw naman ay hindi Hudyo, wala ka pa rin sa kautusan ni Moises, parehas mo hindi sila sinusunod, ibig sabihin, Wala pa yung pagpapalaya sa iyo. So ngayon, bilang tayo mga hindi Hudyo, mga Hentil ang tawag sa atin, walang pagkakilala sa Diyos. Ngayon, ipinakilala ni Pablo kung sino yung dapat natin paglingkuran. Ano? Saan tayo magpapasakop? Sa kautusan ba ni Moises? Sa kautusan ba ni Kristo? Sa kautusan ni Kristo, doon tayo magpapasakop. Yun ang ating alamin. Sa paanong paraan? Ang sinasabi ng kasulatan na ito, no? Yung aral at turo, doon muna tayo magpapasakop. Ano? Babasahin natin dito sa unang Timoteo six three. Basahin natin. Kung ang sino may nagtuturo ng ibang aral at hindi sumasang-ayon sa mahuhusay na salita ng ating Panginoong Jesucristo at sa aral na ayon sa kabanalan. So malinaw po, kapag ikaw ay nasa pag-aaral at pagtuturo mula kay Kristo, nag-aaral ka ng kabanalan. Nagiging banal ka sa harapan ng Diyos. Kasi susunod ka sa kanyang mga kautusan. Eh kung sabihin ninyo, para makalaya sa kautusan, ibig sabihin wala kang kautusan. Kasi mapapalaya ka eh. Ang ibig sabihin yan, yung mga nasa ilalim ng kautusan ni Moises, di ba yung mga sumunod doon, napapalaya sila at napagpapala. Pero yung mga sumasalungat kay Moises sa kautusan, hindi sumusunod, napapahamak, napaparusahan. Nakita ba ninyo? Yung mga Israelita. Bagamat wala tayo, dahil tayo naman ay mga hintil na tinatawag. Di ba? Hindi tayo Hudyo. O ngayon, tingnan natin sa paraan ni Kristo. No? Sa paraan ni Kristo, kung ikaw ay susunod, di ba? Ay may kautusan pala din si Kristo. Kailangan mo sumunod sa kanyang mga kautusan. Paano mo malalaman? Yun nga, binasa natin. May ito, ituturo ni Kristo sa atin yan sa pamagitan ng mga apostol, isinulat na. Kasi pinasulat ito sa kanyang mga alagad. Para maintindihan natin, nang sa ganoon, hindi tayo sumalungat sa mga mauhusay na salita ng ating Panginoong Kristo. Basahin natin sa ibang salin. Sabi naman diyan, kung ang sino may nagtuturo ng ibang aral at hindi sumasang-ayon sa mga salitang nakagagaling, sa makatuwid ay sa mga salita ng ating Panginoong Jesucristo at sa aral na ayon sa kabanalan. So, yan po. Ang aral ni Kristo, pagbabanal. Ilalayo ka sa gawang masama. Yan ang tandaan mo, no? O ngayon, balikan natin ang komento mo. Yung mga nagpapasakop sa kautusan ni Moises, eh parang tinutukoy mo dyan, mga Hudyo. Pero huwag mo naman tukuyin tayo, mga hindi Hudyo, hindi tayo kalahi, no? Eh magmumubong ka ba ba? Eh wala ka naman talaga sa kautusan. O di ba? Para malaman natin, alamin natin sa, ka, sa kasulatan na tayo ba ay nasasakop ng kautusan? O puntahan natin, no? Para malaman natin. Sa mga talata na ating babasahin, ito po ang magpapalinaw. Basahin natin. Dito po sa Roma two fourteen, sinasabi diyan, ang mga hindi Hudyo ay walang kaalaman tungkol sa kautusan ni Moises. Malinaw po ba, kaibigan? Tayong mga hindi Hudyo, walang alam sa kautusan ni Moises. Paano mo <laughs> masasabi na mag-move on na tayo? O di mali na po ang inyong aral at turo. Sinasalungat mo na si Kristo. So ito isang pagtutuwid na malaman mo, malaman ko, malaman ng buong mundo kung ikaw ay hindi Hudyo. Wala tayo sa kautusan ni Moises. Balikan natin. Ang mga hindi Hudyo ay walang kaalaman tungkol sa kautusan ni Moises. So palitan natin ng ibang salin. Sapagkat kung ang mga Hentil na walang kautusan sa katutubo, malinaw po yan. So palitan pa natin ng ibang salin sa Tagalog ang Biblia. Sapagkat kung ang mga Hentil na likas na walang kautusan ay gumagawa ng mga bagay ng kautusan, o ito, maganda rin po ito. Kahit pala ikaw ay wala sa kautusan, pero gumagawa ka naman ng mga ito. Bagamat walang kautusan, o yan, ay siyang kautusan sa kanyang sarili. O di ba? Halimbawa, wala ka namang kautusan ni Moises. Sabi sa, sa kautusan, huwag kang papatay. Eh pero alam mo sa sarili mo, bagamat hindi mo alam yung kautusan ni Moises at wala ka doon sa kautusan iyon, pero alam mo sa sarili, ay bawal palang pumatay. Hindi ako papatay. Di ba? Alam mo ang magsinungaling, pero hindi ka nagsisinungaling. Di ba? Ikaw ay hindi Hudyo, no? At wala ka rin sa kailalim ng kautusan, pero ginagawa mo naman yung kautusan na huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang sasamba sa mga Diyos-Diyusan. Di ba? Sabi doon, igalang mo yung ama at ina, huwag kang mag-iimbot, di ba? Huwag kang mangangalunya, et cetera. Di ba? Yun ang sampung utos na kung saan ay wala ka namang ganung kautusan, pero alam mo ang mabuti, na mabuti yung sundin. Kasi sinasabi ni Pablo sa kanyang mga sulat, basahin natin, Roma seven twelve, no? So, basahin natin yon. Roma seven twelve, para malaman natin, no? Basahin natin. Roma seven twelve, pero sa kabila nito, banal pa rin ang kautusan. Ang bawat utos nito ay banal, matuwid at mabuti. O, di ba? Nakakabuti nga yun pag sinusunod mo eh. O, ngayon, bago sasabihin mo, magmo-move on, parang inaalis mo na. Yung sampung utos, mabuti sa tao. Kung alam mo, kung, ta- <laughs> kung alam mo, tamang gamitin. Kasi makakabuti yun sa atin. Pero yung lahat ng kautusan, halimbawa, may kautusan si Moises na maghandog ng tupa, toro, yun ang mga rituals na ginagawa nila. Eh, hindi naman pwede natin gawin yun. Sa Israel yun. Di ba? Eh ngayon, kung babasahin ko itong komento mo, may dalawang bagay kasi ang hindi mo nakita. Nagbigay ka ng talata sa Galatia five eighteen, dalawang bagay na pwede ka magpasakop. Pwede doon sa isa, pwede doon sa isa.
Pero ngayon, ang kagandahan, isa lang ang pipiliin natin. Sa kautusan ni Kristo, doon tayo mamalagi. Kaya, yung aral at turo, doon tayo mamamalagi. Di ba, binasa natin kanina yung uh, unang Timoteo um, six three, balikan natin. Kung ang sino may nagtuturo ng ibang aral at hindi sumasang-ayon sa mahuhusay na salita ng ating Panginoong Jesu-Cristo at sa aral na yon sa kabanalan. Di ba sa isang salin ay maganda rin po ito? Sabi diyan, kung ang sino may nagtuturo ng ibang aral at hindi sumasang-ayon sa mga salitang nakagagaling, sa makatuwid ay sa mga salita ng ating Panginoong Jesu-Cristo at sa aral na ayon sa kabanalan. O isa pa, para mas malinaw sa iyo, no? Sabi pa dito, kung may nagtuturo man ng salungat dito at hindi naaayon sa tamang turo ng ating Panginoong Jesu-Cristo at mga turo tungkol sa pagsunod sa Diyos. O di ba? Tuturuan ka kasi na sumunod sa Diyos. Eh ngayon, balikan natin ang komento mo. Ay, yung kautusan ba, hindi ka nasusunod? Mapalaya ka, papatnubayan ka lang ng Espiritu Santo. O sabihin na natin yan ang inyong unawa. Papatnubayan ka ng Espiritu Santo. Ano ba ang bit-bit ng Banal Espiritu? Ano ba yung dala-dala niya? Di ba't ang dala-dala din niya ay aral at turo na galing kay Kristo? Tapos aalisin mo yung kautusan. Ano ba ang bit-bit ng Banal na Espiritu? Aral at turo ng galing kay Kristo. O basahin natin to para maging malinaw sa iyo. Bago sasabihin ninyo para daw mapatnubayan, aral at turo ni Kristo ang papatnubay sa atin. Na sinasabi ito ng Banal na Espiritu na nanggaling kay Kristo. O puntahan natin yung talatang yon, no? Makikita natin dito sa Juan sixteen fifteen. Anong sabi po diyan? Ang lahat ng nasa Ama ay nasa akin. Kaya sinabi kong sa akin manggagaling ang lahat ng ipapahayag niya sa inyo. Meaning, yung sinasabi po ninyo, papatnubayan ng Banal na Espiritu. Ano ba yung sinasabi ng Banal na Espiritu? Galing pala kay Kristo. Yan o. Galing sa Ama at sa Anak. Kaya sinasabi ni Kristo, sa akin manggagaling ang lahat ng ipapahayag niya sa inyo, sa mga apostol. Nung panahon ng mga apostol, balikan natin ang verse thirteen. Yan, ang sinasabi diyan. Pero pagdating ng Banal na Espiritu na siyang tagapagturo ng katotohanan, tutulungan niya kayo para maintindihan ninyo ang lahat ng katotohanan. Yung pala, para maintindihan ng mga apostol, ang sinasabi ng Banal na Espiritu ay lahat ng katotohanan. At ang ituturo niya, saan manggagaling? O ito, alamin natin sa susunod na pangungusap. Ang ituturo niya ay hindi galing sa kanya. Sasabihin niya kung ano lang ang narinig niya at ipapahayag din niya sa inyo ang tungkol sa mga bagay na darating. Kaya sabi dito sa fifteen, ang lahat na nasa Ama ay nasa akin. Kaya sinabi kong sa akin manggagaling ang lahat ng ipapahayag sa inyo ng Banal Espiritu sa panahon niya ng mga apostol. Eh ngayon, Papatnubayan ka ba ba na, na Banal na Espiritu? Eh kung ikaw inatanggap mo na yung aral, ano yung aral? Dapat ang aral na matanim na sa iyong puso't isipan. Kailangan ba ba ng patnubay ng Banal na Espiritu? Kasi yung sasabihin din ng Banal na Espiritu, yun ding aral din ni Kristo eh. Kaya dapat mong malaman na ang papatnubay sa iyo aral at turo na natanim sa iyong puso at isipan. O basahin natin ang talatang iyon sa Hebreo, para maging malinaw po sa atin, no? Hebreo ten sixteen. Ang sabi po diyan, ganito ang bagong kasunduan na gagawin ko sa kanila sa darating na panahon, sabi ng Panginoon, hindi po sabi ng Holy Spirit o Banal na Espiritu. Panginoon na may sabi, ilalagay ko ang aking mga utos sa puso nila at itatanim ko ang mga ito sa kanilang isipan. Meaning, kayo po ang nawawala sa tamang aral. Huwag mo sasabihin galing sa Banal na Espiritu. Eh yung ang bit-bit nga ng Banal na Espiritu, kung yun ang sinasabi ninyo, aral pa rin ang magiging patnubay mo dahil natanim yan sa puso at isipan mo. Ano ba, huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya. Ay di, ah, iiwas ka doon kasi nakatanim sa iyong puso at isipan. Yung sinasabi mo sa Galatia five eighteen, yan nga po ay sa ilalim ni Kristo, sa kautusan ni Kristo. So basahin natin ang talata na ibinigay mo. Sabi po diyan sa talata na ibinigay mo, basahin natin, no? At iyan ang nakalagay po. Datapwat kung kayo'y pinapatnubayan ng Espiritu ay wala kayo sa ilalim ng kautusan. Ibig sabihin, wala ka sa kautusan ni Moises. Nasaan ka? Nasa kautusan ni Kristo. Paano natin malaman? Yan po ay si Kristo yung salitang Espiritu. O, di ba? Dalawang bagay yan. Para maintindihan natin, ating babasahin dito sa sinasabi po ninyo. Yang kautusan na yan ay kay Kristo. O, puntahan natin ang talatang ito na magbibigay sa iyo ng paglilinaw, no? five fourteen, no? Para maliwanagan kayo. Sapagkat ang buong kautusan ay natutupad sa isang salita. Sa makatuwid ay dito, ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Di ba't iyan ang kautusan? Paano ka papalayain? Sabi nyo, pin-, para mapalaya sa kautusan? Iyan ang bu- buod o iyan ang buong, ah, balikan natin, no? <laughs> Para malinaw. Ang sabi nyo, sapagkat ang buong kautusan ay natutupad sa isang salita. Ay sabi nyo, para makamove on. Yung buong kautusan ni Moises ay di mat-, nabubuo din yan sa isang salita na ibigin mo daw yung kapwa gaya ng iyong sarili. Eh paano ka mag-move on kung iyong kautusan iyon ay na, yun pala ay buod? O basahin natin sa isang salin, no? Ang sabi sa isang salin ay buod po yan sa A S N D, sapagkat ang buod ng buong kautusan ay nasa isang utos, mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. So yan po, di ba? Napakalinaw.
Bakit mo sasabihin sa amin na papatnubayan ng Banal na Espiritu? So mali ang ganyang aral at turo. Mula sa inyong kaisipan lang yan. Kasi ako, binabasa ko, iniintindi ko at inuunawa para yung mga nakikinig sa channel nito makaintindi at makaunawa. Bako, bakit nga papatnubay ng Banal na Espiritu? Kung sa panahon nila, ang Banal na Espiritu pumapatnubay para sabihin yung sinasalita ni Kristo. Malinaw yung sinabi doon sa Juan sixteen thirteen. O balikan natin ha. Di ba sinasabi diyan sa Juan sixteen thirteen, no? Malinaw po yan. O yan, di ba sabi diyan? Dito sa huling part. Sinasabi po dito, no, para maintindihan natin. Sasabihin niya kung ano lang ang narinig niya at ipapahayag din sa inyo ang tungkol sa mga bagay na darating. O siyempre, yung mga bagay na darating na hindi pa nila alam, ang communication ng mga apostol sa pamagitan ng Espiritu Santo, kumukuha ng mga turo kay Kristo. Di ba? Kaya nga sabi dito, ang ituturo niya ay hindi galing sa kanya. Sabi po diyan, oh, nakalagay po. Ang ituturo niya ay hindi galing sa kanya. Ay saan manggagaling ang turo ng Banal na Espiritu? Manggagaling po, sabi dito yan. O sa fourteen, para mas maganda. Pararangalan niya ako dahil sa akin manggagaling ang lahat ng ipapahayag niya sa inyo. So malinaw po, ang Banal na Espiritu, iyan po ay nagdadala ng mga turo ng katotohanan. Yun ang tungkulin ng Banal na Espiritu. Kaya dapat napapatnubayan ka ng mga aral at turo ni Kristo. Yun ang papatnubay kasi natanim sa iyong puso't isipan. Hebreo ten sixteen. Please take note this passage. Yung aral at turo ni Kristo ang papatnubay sa iyo sa panahon natin ngayon. Sa panahon nila, yun ang ginagawa ng Banal na Espiritu o pinapahayag sa mga apostol, ito ang sasabihin, ito ang gagawin. Kaya nasulat. At tayong bumabasa, alam na natin na yung mga kautusan, nakasulat, babasahin na lang natin. Alam mo, ididiktahin pa yun sa iyo. Eh, nakasulat na nga. Ang tigas naman ng ulo, magbasa ka naman. <laughs> Di ba? Parang sasabihin ka sa iyo, sa mapalad ang bumabasa at nakikinig at tumutupad. Yun ang nakasulat. So, malinaw po ba? Sana maintindihan niyo yung five eighteen, kautusan ni Kristo. Magpapasakop tayo sa kautusan ni Kristo. Hindi po dun sa kautusan ni Moises na kung saan ang dami pa mga rituals. Yung mga rituals pa sa panahon ni Kristo, wala na, inalis na, tinapos na ni Kristo yung paghahandog ng tupa, toro, dahil sa pamagitan ng dugo para matubos ang kasalanan. Sa ngayon, yung dugo ni Kristo kaya namatay sa krus, Yun po ang ginawa niya. Inalis niya yung lumang ganung kaparaanan at si Kristo ang inihandog niya yung kanyang sarili sa ikatutubos ng kasalanan mo at kasalanan ko. Nang sa ganon, may mga aral turo si Kristo na dapat natin sundin. Yun ang pumapatnubay para maligtas ang iyong kaluluwa. Okay na po ba? Sana maging malinaw ito sa iyo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aral, tayo po ay manalangin. Ama, nagpupuri kami at nagpapasalamat sa iyong kabutihan, sapagkat itinuro mo sa amin ang tamang aral na nagbibigay ng kapayapaan sa aming puso't isipan. Ngayon natutunan namin ngayon na sumunod kay Kristo sa kanyang mga aral. Kung ito po ay ibang aral na makikipakinggan namin na hindi aral ni Kristo, lumayo kami sa ganitong mga aral. Kundi ang aming tanggapin yung katotohanan na ipinapangaral ng aming Panginoon Jesucristo. Kaya salamat po, Ama, at sa mga nanood at nakinig sa channel na ito, mapalaya po sila sa maling aral. At ngayon po, pinansin ninyo at tinugon po ninyo at naunawaan po namin, pinaunawa po ninyo ang mga bagay na ito. No? Salamat po sa inyong aral at turo na nagbigay sa amin ng kalayaan. Ama, pinupuri ka namin at sinasamba sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Ito po aming panalangin. Ang lahat ay magsabi ng Amen.